Kaibigan, mga viewers, ano, uh, nandito po ako ngayon sa Luneta Park, ano, nagkakandak po kami ng aking kaibigan na si Brother Warren Castillanes, ano, si Tropang O F W, ng isang survey tungkol po dito sa nangyayari sa ating uh, lipunan. Ano. Halika po, samahan niyo po kami at uh, tapusin niyo pong panoorin ang video ito. Tara!
Kami simple lang.
Opo. Ba, unang pangalan po?
Charity po.
Charity?
Opo.
Taga saan kayo, ma'am?
Ikaw po?
Taga Ilocos Norte po.
Marcy.
Maganda to.
Oh, maganda to.
<laughs> Kayo, ma'am.
Kasi sa, yung kasing ibang nai-interview namin, sinasabi eh, taga Davao, scripted daw, pero hindi, mabuti na lang.
Kayo, ano pangalan niyo, ma'am? Taga, taga, ano, Dasmariñas, Cavite.
Dasmariñas, Cavite.
Unahin muna natin itong kababayan natin Ilocana.
Okay. Oo.
Ah, ma'am, sa panahon ngayon, no, ah, administrasyon ni B B M, no, ah, dalawang taon si B B M sa gobyerno.
Opo.
Ikukumpara natin doon sa kay versus kay B B, kay former President uh,
P R R D.
Duterte.
Duterte sa two years na rin, no.
Mm. Ah.
Kung kayo pamimiliin, ma'am, sino mas magaling?
Um, ako, um, physically,
Lakas pa yung boses, ma'am, ha?
Ah,
physically po, ah, mas maganda po talaga yung naging impact ni Duterte. Lalo na po in crime, sa mga krimen na nangyayari po sa ating bansa. Kasi yung mga drug addict po, na-control niya, ganun yung mga krimen, kasi nagawan niya ng paraan. Kasi natatakot, kasi nga bakal, ah, kamay na bakal ang pinairal niya.
Kamay na bakal.
Unlike today, parang wala pong nangyayari. Sad to say, pero kahit kahit po kababayan ko po si B B M at maka-Marcos kami, sa totoo lang po, parang wala din, walang nangyayari.
Opo. Oh.
Ah, nawa po, ah, President Bongbong Marcos, yung pangako nyo noong uupo kayo, nawa ngayon, pakita nyo sa amin yung pagbabago ng Pilipinas. Yun lang po.
Ay, bro, bro, may pahabol ako kay ma'am, ano?
tama po.
Sa tingin niyo po ba, meron po bang sa panahon ngayon na si P B B M ay merong mga nagsipagbalikan ng mga hindi natin inaasahan? Na, nakuha niyo po yung tanong ko?
Um, katulad po ng ano, ano yung
Like yung mga sa drugs, ano?
Opo, ngayon nung hindi na si Duterte, talamak na naman ang drugs.
Mm. Mm. Ay, talaga po. Sige po, ma'am. Thank you po.
Thank you. Kayo, ma'am, anong pangalan niyo nga uli, ma'am?
Kayo, ma'am?
Marcy po.
Si Ma'am Mercy, taga Cavite.
Marcy.
Cavite po.
Oo. So, the same question ang tatanong namin. Sa panganahon ngayon ng ni P B B M versus sa panahon ni Pangulong Duterte, ikat lang natin hanggang two years lang si panahon ni Pangulong Duterte.
Parehong two years lang.
Parehas ang two years. Sino pipiliin niyo po?
Hmm.
Sino magaling na administrasyon?
Ah, para po sa'kin, ah, Duterte pa rin. Kumbaga kasi nung panahon ni Duterte merong, um, Kumbaga lahat discipline, mga pulis natin, kumbaga yung mga less yung criminality sa environment. Unlike ngayon, kumbaga medyo lumuwag lahat kasi ngayon, eh. Kumbaga yung drugs, kumbaga wala ng takot yung ano sa mga krimen na gumawa, unlike before.
Yun naman.
Oh.
Yun lang.
Oh, thank you, mama.
Thank you.
Thank you po, thank you.
Ay, si ma'am, taga Ilocos yan.
Dala.
Taga saan kayo sa dito sa Pilipinas?
Ka ah, um, I'm from Rizal, Taytay, Rizal.
Taga Taytay Rizal, tapos ah, Filipino-Canadian?
Okay.
I'm Canadian.
Okay po, si Brother Warren po.
Canadian, okay.
Ako si Brother Rodel po.
Hi.
Mm, sir, ito sir, no. Sa panahon ngayon, sir, administrasyon ni P B B M at saka versus administrasyon ni Pangulong Duterte. Ilagay na lang natin hanggang two years ang pang- administrasyon ni Pangulong Duterte kasi ng Pangulong Marcos ngayon two years na lang.
Mhm.
Kung kayo pamimiliin, sir, sino mas magaling na administrasyon?
Personally, kasi right now wala akong naririnig masyado kay Marcos. Although, ah ah, Marcos ako, Marcos baby kasi ako, eh.
Oo.
Okay po.
Ah, ever since talaga maka-Marcos ako, but, ah, I don't know anything about Bongbong.
Oo.
So nung ma-elect siya, nung ma-nominate siya, sabi ko, eh, there must be something good about this guy. That's why people chose him. But right now, parang wala yung popularity nila, I don't know kung gaano kataas. Parang wala pang nangyayari compared kay Duterte. Kay Duterte naman, eh, I think is is too aggressive for the Filipinos to to catch up. So I don't know what really happened <laughs> there. And for me to, uh ako sa sarili ko lang, ah, ah, as much as possible, I want to stay away from the issue when it comes to politics.
Sarili po, okay po.
And instead of, uh, involving myself to politics, I'd rather do my service sa uh, church community, helping out people and reaching out, uh, to those who are in needs. Uh, ang ang politics kasi, whether we like it or not, it's more evil than <laughs>
Sir, sa akin naman, sir, no, hindi naman to, it deals with the politics, kundi sa atin bilang Pilipino.
Mhm.
Yung pakiramdam nyo bilang Pilipino at ano ba ang nangyayari sa wala naman tayo sa politics, hindi ba, mamimili ka lang kung sino mas kwan. Walang
I I'm I'm with Bongbong.
Okay.
Okay, sir.
Salamat.
Being a Marcos baby.
Salamat, salamat, sir.
Alright.
Thank you, sir.
Alright.
Thank you. Wala kang
No problem.
Eh?
ikaw po.
Ano po, Grace po.
Ha?
Grace.
Ah, si Ma'am Grace. Ma'am Grace, ang tanong ko ay, sa ngayong panahon, administrasyon ni P B B M, no? Ah, ikukumpara natin sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Kung baga sa kuhan, yung term ni Pangulong Duterte mahaba, no? I- ika-cut natin din doon sa two years kasi two years din si P B B M, di ba? Kung pamimiliin kayo, ma'am, sa panahon ni Pangulong B B M at sa panahon ni Pangulong Duterte, sana pipiliin niyo?
Sa ano na lang, siyempre sa P B M na lang, suportahan na lang natin dahil siya ang nakaluklok ngayon eh.
Diba?
Okay.
Gustuhin man natin o hindi, siya ang nakaluklok, siya ang pinagkaloob ng Panginoon.
Oo.
Suportahan natin siya.
Sige, salamat ma'am. Kayo ma'am? Ano pangalan niyo ma'am?
Oo. Diana Concepcion.
Diana Concepcion.
Concepcion.
Taga saan pala kayo ma'am?
Palawan, Palawan po.
Ah.
Quezon, Palawan. Quezon, Palawan.
Palawan, medyo malayo po yung ano, lugar nyo.
Oo, malayo. Kung kayo pamimiliin, the same question ma'am, no, panahon ngayon ni P B B M, ikumpara natin sa panahon ni Pangulong Duterte, sino pipiliin? Kaninong administrasyon ang magaling?
Kagaya rin sa kanya, ganun din kami. Kasi ano din kami, B B M din kami.
B B M din. Sige po, salamat.
Thank you po. Eto mga kababayan, ano, makakasama naman natin. Sa ano pangalan mo, bro?
Ryan, sir, Ryan.
Ryan, anong ano ka ba? Anong bayan?
Ah, probinsya po ako, La Union.
Anong probinsya? Oh, La Union.
<laughs> So, maganda to, maganda to.
Saan, ano, oh, maganda to, maganda to.
Maganda to.
Okay, ito yung tanong namin.
So,
Very interesting yung tanong namin. Hindi naman lingid sa atin kaalaman, ano, dito sa yung nangyayari ngayon, yung mga mga issue ngayon, ano. Ngayon, kung papipiliin ka, within two years lang na panunungkulan, ano, yung kay former President P R R D at saka yung kay P B B M sa ngayon.
sa question ngayon,
So, ano yung iyong, uh, iyong masasabi kung uh, kanino ka?
sino magaling? Ano?
Sino ang mas pabor ka?
Ah, pa pabor pa rin ako kay Marcos.
Marcos, okay. Bakit, sir?
Bakit?
Wala, hmm, kumbaga ayos naman siya mamalakad, hindi kagaya kay Pangulo Duterte dati na more on drugs, ah, more on drugs siya.
Okay. Oo.
Eh, si P B B M more on kuwan naman siya, tawag nun, infrastructure. Meron din si Duterte na infrastructure pero, ah, mas mas gusto ko kay si kuwan, si Marcos pa rin.
Yan ba, eh, dahil sa kababayan mo siya o talagang gusto mo siya?
Hindi naman, ah, meron nandun na rin tayo mga kumbaga nandun na rin yung yung puso, yung mga Ilokano parang gano'n.
<laughs> Ah, okay. Ikaw bro, may pahabol ka bang tanong?
Ah, sa akin na off na lang.
Off na lang.
Pero mayroon tayong kababayan pala.
Pangalan mo na bro?
Anong pangalan niyo, ma'am?
Kay Rudy
Taga saan sa Pangasinan, ma'am?
Sa Dagupan po.
Dagupan City.
Opo.
Ah, tanong ma'am, bali sa ngayong panahon, administrasyon ni P B B M versus administrasyon ni Pangulong Duterte, former President P R R D, sa loob ng dalawang taon na panunungkulan ni Pangulong ni former President Duterte at saka ngayon pang dalawang taon ni P B B M.
Former P R R D. Mm.
Kung pamimiliin kayo, ma'am, sino mas magaling na administrasyon?
Ano, kay Duterte.
Kay Duterte. Bakit?
Bakit po? Lakas boses mo?
Bakit, ma'am? Daw.
Opo. Dapat po may dahilan.
Oo.
Ano dahilan mo? Kasi Niya yung mga ibang krimen, saka yung sa drug.
Okay. Sige ma'am, salamat. Kayo ma'am.
Kayo naman, ma'am.
Yes po.
Ano pangalan niyo ma'am?
Janet po.
Janet, taga saan kayo ma'am?
Tingin po kayo sa camera, ma'am.
Sa ano po, sa Pangasinan din, Dagupan po.
Ay, taga saan eh. Ano pangalan niyo ma'am?
Janet po.
Janet.
Janet, taga Dagupan din?
Opo.
Ah, ma'am, the same question tatanong namin, no? Sa panahon ngayon ni P B B M versus sa panahon ni Pangulong Dut- ni former President Duterte, sino mas magaling?
Ano po? Para sa akin po si ano po, si Duterte po.
Bakit?
Bakit po?
Kasi po, yun nga po, yung sa drugs, and then po yung, na, yung parang naging malinis yung maraming nawalang mga ano po, yung, ang tawag doon, yung sa pamamahala niya, yung maraming nasugpong mga ano nga, illegal po.
Mga illegal. Ah, okay.
Sige ma'am, salamat.
Thank you po.
Panoorin niyo doon.
Ah, Jonathan Cañares.
Taga saan po kayo, sir?
Sa pinakamagandang lugar sa Pilipinas, Calamba, Laguna.
Saan? Wow!
Wow!
Ganito tanong mo ngayon, sir. Sa panahon ngayon ni P- na administrasyon si P B B M, two years nga nung ngayon, no? Tapos i-versus natin sa panahon ni Pangulong former President Duterte, two years din.
Ko Two years din.
Pamimiliin kayo, sir, sa obserbasyon, no? Sino mas magaling?
Siyempre Duterte tayo.
<laughs> Bakit naman, sir?
Bakit?
Kitang-kita naman eh.
Ah.
Kitang-kita, bakit?
Kitang-kita naman. Hindi naman
Bigay kayo
Ang ebid
kailangan siguro tanungin kung bakit.
ng sample, sir.
Gawa ng Oh.
Kaya nga tinatanong namin bakit kasi may mga basher
Oh.
Ah, si Du- Duterte kasi nung una nakita ko talaga na ano, sa simula pa lang, yung mga krimen talagang
tayo, sir.
Oh.
nabawasan.
Nabawasan.
Tapos ngayon naman kay Duterte, kasi nag-focus
Okay.
Huwag na sumagot.
si si Duterte nung ano eh, ng mga krimen, tapos si B B M naman sa bigas, yun ang inano niya eh.
Kay P B B M.
Hanggang ngayon wala pa rin eh.
Oo.
Wala pa rin ako nakikita.
<laughs> Ganun ba?
Sige, sir, salamat.
Thank you, sir, ha.
Si Cañares, sir.
Ah, si Cañares.
Apo.
Anong bayan, sir? Anong probinsya?
Pinakamaganda, Bulan, Sorsogon.
Uy, Buragon man, boy!
Wow! <laughs>
Kuya na, Daet Cam Norte ako.
Shout out sa mga taga-Bulan dyan, men.
Oh, shout out po sa lahat ng mga Bicolano, lalong-lalo na sa Bulan, Sorsogon.
Mukhang nagpa-medical kayo, sir, ah.
Nag, ano po, nag-donate ng dugo sa pabilya.
Sa
Oh, bloodletting, ano, pabilya.
ah, blood, sa Red Cross o sa ano, hospital.
Oh, sa hospital yun, hospital yun.
Apo.
Oh.
Ngayon, sir, the same question, sir. Sa panahon ngayon ni administrasyon ni P B B M, pang two years na ngayon. Tapos ikumpara natin versus sa panahon ni Pangulong Duterte sa two years din ni Duterte. Palagay niyo sino mas magaling?
Duterte syempre. Duterte syempre, solid.
Bakit?
Bakit, sir?
Bakit, sir?
Eh, <laughs> kasi unang-una, yung guard ng Pilipinas, napakarami ng nabiling barko. Tapos yung mga pandigma ng Pilipinas natin, di ba? Tapos yung mga krimen din, yung mga adik, oh, nabawasan yan.
Okay.
Unang-unang nabawasan.
Nabawasan. Eh, sa ngayon, di ko lang alam, parang may bumabalik na naman. Tsaka yung bigas natin eh, yun yung inaasahan namin kasi mga mahirap lang kami. Gusto namin yung pangako nilang twenty pesos ang isang kilo, parang walang nangyari eh.
Ah, twenty pesos? Yun,
Tumaas pa tayo ng fifty mahigit eh.
sixty na ngayon, sir.
Oo, sixty na mahigit.
Eh, sabi nga lang, pangako, Um, pangarap nyo, pangarap ko.
Opo, opo.
Okay. Dito tayo kay sir. Sir, ah, pangalan nyo?
Pangalan, sir?
Jonet po, Jonet Tarog.
Taga saan po kayo, sir?
Sa Dasmariñas, Cavite.
Oo. The same question, sir. Ngayon sa administrasyon ni ni Pangulong P B B M, pang two years na ngayon.
Harap ka, sir, sa camera, sir. Yan, yan. Pareho.
Kung para din natin sa administrasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte, pang two years, sino mas magaling?
Ano, ano, si, ano, Duterte, Duterte pa rin, Duterte.
Dito, sir, humarap.
Kay Duterte rin?
Ah, bakit?
Sige.
Oh, Duterte pa rin, solid to kasi ano eh. Ito, ito ano yung iba nung nawala yung ano, yung krimen, nabawasan yung krimen.
Bakit, sir?
Okay.
Nabawasan, yung mga adik nabawasan din.
Oo. Okay.
Nagsukuan na sila lahat.
Oh.
Oo.
Eh, ngayon, parang, di ba sinasabi, maraming bumabalik eh. Sa ngayon.
Ah, ganun, sir.
Oo. Sa ngayon ba, doon sa lugar nyo,
Bumabalik, parang, parang maluwag na. Maluwag, lumuluwag, lumuluwag.
ah, maluwag na ulit?
Parang kasama kaya sa sumuko din na ano.
Hmm.
<laughs> Muntik na.
<laughs> Nag-joke si brother.
Hindi ah.
Okay.
Salamat, sir.
Thank you, sir, ha.
Kaya,
Ayan po mga viewers, shout out sa channel ni J Tomnob.
tumulong.
Okay, Bulan Sorsogon. Thank you.
Shoutout po sa atin lahat. Thank you, thank you, thank you. Babush!
Salamat, salamat do.
Okay.
Ah, ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
Diana Rose.
Diana Rose. Ma'am Diana Rose, the same question. Ngayong panahon ni P B B M versus panahon ni Pangulong Duterte, sino mas magaling sa kanila?
Para sa akin po, si Digong pa rin. Kasi dati po, yung mga adik parang nawawala na dati. Ngayon parang nabalik na naman. Tapos, ikaw, ano masasabi mo?
Dito naman kayo, sir. Ang pangalan niyo, sir?
Nelson po, Nelson.
Nelson?
Sa akin naman sir, parang pareho naman silang may katangian.
Hindi nga, may, ano, taga saan kayo, sir?
Taga Sariaya po.
Taga Sariaya, Quezon.
Oo, nag, nagmamahal na yung lahat ng bilihin ngayon.
Ngayon, ang tanong din, the same question sa panahon ni P B B M at saka sa panahon ni Pangulong Duterte versus sa kanila. No? Sino mas magaling sa kanila?
Sa tingin ko si Digong pa rin.
Si Digong pa rin. Bakit?
Kasi mas sa ngayon, kita niyo naman kung anong magkano yung mga presyo ng mga bilihin natin, na ang pinagtutuunan ngayon sa sabi ni Marcos, sa farmers.
Nag-increase lahat.
Mm.
Yung kanyang talagang pagtutuunan pero wala. Mas parang lalo lumala. Oo. Kaya sa tingin ko, mas okey pa si Digong.
Salamat, sir.
Oo.
Same question po, ma'am.
The same question, ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
Matilde.
Taga saan kayo, ma'am?
Matilde.
Na Balintawak.
Balintawak, Quezon City.
Opo.
Sa panahon ngayon ni P B B M administration niya, sa two years niya, no? At saka sa panahon ni Pangulong Duterte versus sa panahon ni Pangulong Duterte, pang two years na ikakat lang natin. Ihambing natin yung administrasyon nila. Sino mas magaling?
Tingin ko kay Duterte kasi naano niya yung mga adik, mga, ah, nagsha-shabu, na napipigilan niya Ng konti. Pero ngayon lumalala lumalala na naman.
Ayun ma'am, salamat.
Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, eto po, katatapos lang po ng interview namin ni Brother Warren, ano.
Thank you po.
Ayan po, napakinggan nyo lahat yung aming in-interview. Hati po. <laughs> Hati po siya. So merong ah, pabor sa kay P B B M, ah, meron namang ka- pabor kay kay, ah, ah, former P R R D. Kaya sa mulit-muli po mga kaibigan, ano, abangan nyo po yung susunod na interview namin ni Brother Warren at sa mga susunod na mga interesting video. Okay po, peace!